Hello guys! Eto, dumating yung aking package galing sa J and T. Ito yung uh, Skin Essentials. Ayan. One week ko rin itong hinihintay, yung ino-order kong package. Ayan. Oh, <laughs> ang tigas na ano. Ayan, ito na. Ah, ito, na-order natin yung lazy cream. Yung nakikita natin sa TikTok. Ayan. Mas, <laughs> ang hirap niyang buksan. Ayan, lazy cream. Ayan, talagang ano, nag-iingay ang aking mga aso. Ayan. Gluta Whitening Lazy Cream. Ayan. Gluta Whitening Lazy Cream. Pasensya na kayo sa ingay ng aso kanina. Ayan siya, oh. Tcharam! Ayan. Gluta Whitening Lazy Cream. Ito yung mga nakikita natin sa TikTok. Ayan. Dalawa siguro yung na-order ko. Oh, ah, tatlo ba? Tatlo pala yung na-order ko. <laughs> Ayan, oh. Gluta Whitening Lazy Cream. Kasi kaya ko guys naisip na mag-order nito dahil nakikita ko ang dami sa TikTok yung nakalagay doon, yung mga flight stewardess na kasi busy-busy at nagmamadali, no, hindi sila naka, wala na silang oras na magkaroon ng uh, ayos sa sarili nila. Kung basta ano, nag-aano na lang, uh, diretso na lang sila bihis. Um, habang Papunta sila doon sa kanilang duty, nag-a-apply sila nito. Ayan, so Gluta Whitening Lazy Cream. Titingnan natin guys, itatry natin. Kasi marami akong mga pekas ito oh. Yan, matatago kaya ito pag ilalagay natin. Ayan oh. Ayan. So, na-challenge. So, na-challenge ito na Gluta Whitening Lazy Cream kung magiging uh, makinis ba tingnan ang aking uh, pisngi nito. Diba? Kung magpapasample, ayan. <laughs> Ayan, so ay, titingnan natin. So, ito, i-try ko kaya ito kaagad, no? <laughs> Ito yung, ayan, buksan kaya natin. So, ta-try natin. Ah, diba? Ta-try na agad. Lalabas ba ito? Kailangan pa ba itong tanggalin? Oh. <laughs> Hirap siyang tanggalin, pero kasi ano siguro, para talagang sigurado at safe talaga, no? Ang ano, ang laman. Oh, ayaw siya lumabas. Wala tayong pang ano niya. Gusto ko sanang i-try ito para makikita guys kung gaano ba ka, ka-effective. Ah, hindi naman, hindi naman kaagad na ano nakikita yan. Pero yung kasi sinasabi nila na maganda daw yung ano, kaya tingnan natin. Hmm. Ayan, ayan na siya guys. Ayan. So, maliit lang yung na ano natin. So, try lang natin.
Kaya lang naka... Ay, oo nga guys. Para siyang ano, makinis siya. Parang makinis siya tingnan. Oh, ayan guys. So, different dito sa isa ko. Hello! Gluta Whitening Lazy Cream. Ayan, tinry ko. Ayan. So, try natin. <laughs> Yun, magkakaroon ka ng parang <laughs> kutis na para kang artista. Ayan, nako-cover nga siya guys. Kaya lang, ano siya, hindi yata siya ano sa, ayan oh. Oo nga, ganda nga siya. Sa ngayon lang, sa first na gamit, di ko alam kung lasting ba ito. Kasi ngayon lang ako nag-try nito. Ngayon lang natin tinatry yung product na ito. Actually, tip lang. Kukunti lang yung nilalagay ko, guys. At, oo nga, okay nga ang ano niya. Oh, sige, eto na. Ito try natin. Gagamitin ko ito uh, every day. Saan ang lakad. So, gagamitin ko itong Gluta Whitening Lazy Cream. Kaya nga pala guys, meron akong ginamit din kanina na sunblock. Pero uh, sa susunod, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginamit kong sunblock. Okay? So, titingnan natin. Okay, hanggang sa muli guys, tingnan natin ang resulta ng Gluta Whitening Cream. Eto, yan, nakikita. Eh, dito lang, hindi ko nilalagyan dito. Dito lang guys. <laughs> Thank you for watching.